Seven, three. Let's put the numbers in. Seven, three, two, five.
Ay, kanami.
Yay.
Tapos may ano ka pa di, space pa di, oh. Pwede ka magpanago.
Amo na niyo.
Nami ni.
Oh, yun ang alarm. Alarm is seven, seven, oh,
Mommy. Wow.
six, five, three. Din ang off.
Mommy. What is mommy?
Okay.
What?
Nga lang tawa kami mo.
Wow. This is nice.
Tapos pwede yung amo ni.
Wow. Do you like it?
You like it?
Oh, ano naman niya?
The dining.
I want to
Ah, abi ko sarado. Bukas kalikan.
Yeah.
Oh, that is here. I
Oh, this is nice. Wow.
What is for me?
Yeah.
Wow, yummy.
Ang dami kami <laughs> hangin ah.
Oo, may mga hangiran ka sa mga jacket, sa mga...
Oh, this is the garage.
The garage.
I
Yeah.
Oh, this is nice.
right.
Yeah, this house is nice. Isn't it nice?
Mm, okay.
What?
Okay.
Ipag-abot mo kundi mahang di mo mo mo.
How about this one? Ah, may ano na, oh, may... Mm.
I I like it.
Oh.
Yeah.
This is nice.
Oh. Wow, bagong-bago.
What you?
Ay, about. <laughs>
Daddy, you. Oh, I like it.
Three bed. Eh, saan ka ba tatay? May may duwa mo ni ho? Sa in between sa mga ano, sa mga kwarto.
Ah.
May duwa ka kwarto. Tapos may amo pa na.
I think
Daw may extra pa gid nga ano.
you can go.
Oh.
Yeah, go.
Mm. Oh, duwa ka kwarto.
Gusto ang bata, oh.
My order.
Tapos may amo pa niya.
Oh.
Nga. Tapos ang
Pero mas para sa akon kung ano, okay mga mga muna para nga may ano ba? May space nga, halimbawa kung may bisita ka, ara o higda ka mo da tanan.
Mm, ang tawa oh.
Wow.
Duwaya iya nga.
Oo.
Purple.
Oh, pupup ka. Uy. Oh, pupup ka na dayo. Oh, kaman.
It's for me.
Ay kanami.
Wow.
Yeah.
Ay sa ano man oh?
Why
Lata man na.
Mm.
Why it's for me?
Hmm? Lata.
Lata?
Oo, yata.
Oo.
Oh, it's very nice.
Kag duwa ang ano oh. Pwede ka ka toothbrush yung uh, ano. Tapos pwede ka kapali may nagapaligo, may naga-toothbrush.
I will die.
Oo, all done na ako. Tapos may kabinet pa sa babaw.
Mm. Ano?
Nice.
I will die.
Tapos may butangan pa to habon ay.
Mm.
White na white. Mm. Ay, may kwarto pa to galing isa, di ba? Mo pa ni?
Mm.
Well, baby, baby.
Oo, duwa ka ni ka kwarto tapos daw may amo pa niyo.
Nami. May space pa.
Mm.
Oo.
Yeah. Wow.
Tapos, ang ari, garahe.
Garahe. Oo, garahe pala sila.
Butangan sapatos mo.
Mm.
Wow, so people.
It's nice. Kaso kayo mga suga, yellow.
Hindi mo na siya. Sa pantry.
Oh my gosh, it's so nice.
Ano sa bahay?
Tapos ref, okay man ah. Ang sulod mo muna, oh, kitchen. Ang daw pang welcome niyang kitchen eh.
Oh.
Ay, kanami.
Nami, nami yung backsplash siya, oh.
Oo, tiles. Tiles. Hindi siya siling uh, ano.
Okay.
Tapos hindi, ma, kung may makita ka ng ano, ma. Oh, sisipagin ka talaga nito pag ano.
Wow, sige be.
Malinis.
Mm.
Oh, yun lang.
Ah, mo man na. Dishwasher. Yun. Oh.
Ay, hindi. May ano na ko.
Ah, may exhaust sa Ano?
Oo. May exhaust sa buwa.
Oh. Nice.
Wow, nice. Bulutangan sang basura. May exhaust sa buwa.
Wow, dishwasher. Dapat ba? Nasa galing ano? Ang sala mo, dire lang.
Oo, oh, economic. It's sa'yo. <laughs> Mm.
Dire yung sala mo lang. Tapos pwede ka diga. Ay, namian ko sa mga maligda.
Oo, may space nga. Pwede ka bang... Oh, pwede ka di ka lamisa.
Bangko. Oo. Pwede lang isa pa mo na. Gabang ko pa na nga daan.
Ay, hindi puta kanila ano ilang pintana daw tawag na. Um, ano, ano tawag na?
Ah, three bedrooms ang siguro. Ano?
Ay, ari ano ni Masters? Wow!
May isa pa ka kwarto.
Kanami! <coughs> Ano ni washer dryer?
Oo. Ay, three bedrooms lang nila. Ay, ito, four bedrooms.
Ay, kanami isang ano aura, isang mala, isang ano.
Ano pa pala nakita?
Oh.
May balay pa sa pala.
Okay lang, daw pareho lang sila kataas.
Mm-mm.
Kag ano na, biskan may balay ta. Ang makita mong sanag ba? Dito sa piyak abi, dulo, madulom na to eh.
Okay, nabulang mo.
Mm-mm, taas ang piyak to. Hindi ang imong manubuan.
Pero I like the bathroom.
I got that.
Yeah, look. I like the bathroom too.
Oh! <laughs>
Amo na yung ginano ko, kaya namin yung ila bathroom.
Pwede ta nga tatlo kay Igo.
Oo. O, kag dalo ang saya, pwede kasi.
Oh, okay. Hindi mo na kailangan sa bintana, hindi mo na kailangan sa ano, isang kortina-kortina, amo na lang na oh.
Mm.
Okay.
Ay, wow, kanami. Tapos kasanag.
Ano kay puti. Tapos ang imo nga taihan arab tao, kung dili ka naman ni mako. Uy, yun na.
Ay, kanami.
Oh.
Mm. Okay na ang closet ko.
Oh my God.
Na three bedrooms na gali. Daw mo na ginapangita ta.
Oo, okay lang to na may extra nga mga spaces dito ah.
Oh. No, nami isang niya bathroom, no?
Mm, ari ko mga sapatos, hindi na butang. Nami! As in white na white.
Diba?
Ay!
Bakit ko ba?
Ano to? May bathroom tapos may shower?
Amo na gani, ang kasi mo may bathtub ka may shower.
Ah, ang ginamain ko, dira lang mali. Ah, okay, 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 okay.
Hindi ah, mo ni ginambaw kasi mo nga nami ya.
Nami. Master's bedroom. Oh, washer dryer. Master's bedroom. Wow, nice. And then the bathroom. Yeah. Bathtub. Shower. Walk-in closet. And then the C R. Nice. This is it. Lapad sang backyard. Let's go. Bye-bye. The kitchen. Wow. It's beautiful.
Anay ko kape. Let's go na. Let's go na.